Hello mga kamatnogueña! Welcome back po sa aking channel at muling nagbabalik ang inyong lingkod. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng ginataang tulingan. Sundin lamang po ang aking ginagawa at siguradong makukuha nyo ang the best na lasa ng ginataang tulingan. Unang gawin, pakuluan po natin ang isda sa suka at saka kamyas. Lagyan ito ng asin. Kasi po ang suka para mawala yung lansa ng isda. At takpan po ito hanggang sa sipsipin niya ang suka at saka yung asim ng kamyas. I-ready ang mga herbs and spices at tcharan! Siyempre, ilalagay na natin yung pangalawang piga ng ating gata. Yes, tapos, pangalawang gata ito dahil papakuluan ulit natin siya sa pangalawang piga ng gata. At ilalagay natin ang kanyang mga herbs and spices like luya, sibuyas, bawang, at kapag kumulo na po ang ating pangalawang gata, lagyan po ulit ito ng suka. Siyempre, ang suka kasi kontrapanis yan para hindi po agad napapanis ang ating ulam. At lagyan na natin siya ng pinakaunang gata. At papakuluan ulit natin siya, lagyan ng asin and other herbs and spices. At kapag kumulo na, syempre, ilalagay na natin yung ating mga pinakamasarap na gulay, katulad na lang ng pechay at talong. Pwede din pong malunggay kapag ka may malunggay kayo. Basta nasa diskarte nyo na kung paano nyo mapapasarap ang inyong ulam. Thank you guys for always supporting my small YouTube channel. God bless. Thank you for watching. I love you guys.